Okay mga guys, oo.
Pinanonood ko yung mga political vlog eh.
Oo.
Yung sa tungkol sa West Philippine Sea.
Oo. Eh, isali nyo na yung vlog ko.
Sira ulo itong
<laughs> Kasi,
Maka Duterte ho ba kayo? <laughs>
oo.
Ah, maka Duterte kayo? Ah, hindi na ako magsasalita na against. <laughs>
Oo, pero nung siya, pero nung siyempre pag iba na naman nakaupo, di doon naman tayo. Hindi naman tayo ano eh.
Eh, ako, kaya hindi siya kay ano, nakaupo siya kaya hindi.
Ayan. Ayun mga kasuki. Oo.
Basta tamang ginagawa, doon ako.
Oo.
Pero pag yung ano, mali, eh, doon ako sa tama, siyempre.
Ayan kuya. Check natin tong battery mo ha.
<clears throat>
Ayan mga guys, mga kasuki. Habang nagkakalkal ako ng mga relo sa bahay, meron akong nakitang relo tapos meron lumapit na customer si sir.
May battery pa?
Meron po, 100 lang ito kuya.
Hindi, ibig sabihin, yung anong yun,
Oo, ganyan. Kasi yung dati yung battery wala na akong laman.
wala nang charge.
Oo. Papalitan na natin yan ng bago. Ayan. Asan ba? Ay, yung isa. Kasi tag 150 yan eh. Ito. Tag 100 lang.
Ba't ano ang pagkakaiba ng 150 at 100?
Ah. Pareho. Ah, hindi. Medyo mas matagal-tagal. Anong gusto ninyo? Tag 1.
Yun ang mas matagal, siyempre.
Ah, okay. Sige, ito na. Ayan. I-check ko natin ha.
Yun.
Ito yung bago. Ayan.
Eh, yung luma.
Ito yung luma. O, yun. Ah, kalahati na. Ibig sabihin, wala na ho talaga. Ayan. Chingit-chingitan nyo ho ng ano ko, ng vlog ko para ano kasi, ang sa akin, ang vlog ko sa relo is paano yung pangangalaga ng relo. Yan. Eh pag may mga di-battery ho kayo, huwag nyo paistakan ng matagal. Tapos ito ba binabasa ninyo? Mas okay lang yun.
Pag minsan-minsan, pag naghuhugas.
Pero pagka, oo, maligo, maglaba, tanggalin ho nyo.
Pero sa paligo, hindi, inuubad ko yan. Ayan, nabuksan na. Talagang kahit mabasa sa paghuhugas, tanggalin na.
Oo. Oo, hindi, para ano, lalagyan natin ng kuha ng proteksyon.
Sealant.
Yan. Okay.
Sealant ang tawag dyan.
Lalagyan natin para hindi basta-basta. Kahit papaano may proteksyon na siya. Kaya libre, kasama na ito sa ano.
Nakita ko kagabi, eh, stop na yung relo. Wala nang battery. Kasi,
May isang taon na o dating battery niya talaga yan.
yung dati, nung pagkabili ko, <clears throat> mahigit isang taon na rin, nung mabili ko.
Ah, okay.
Ito, mas maganda-ganda to.
Meron akong yung mga una ano, bagay, mura lang naman kasi yun, mahigit 100. Sa Shopee.
Oo, marami nito, Shopee. Kala ninyo, kala mo maganda, pero pag kayong nandyan ah. <laughs> Eh, para
Eh, ba't ka naman magsusot ng maganda sa, ako, mainit sa mata sa
oo. Pero ang sabi, ang ano ko nga ho, sa kuwan ko, kahit anong relo, ma-original yan, ma-local, nasa paggamit lang yan, di ba?
Oo.
Oo, kailangan ingatan lang.
Eh, magsusuot ka ng maganda, eh, matakaw, mainit sa mata yun eh.
Paano kayo mag-ano ng relo? Oo.
Magiging mitsa pa ng buhay mo. Eh, diyan ka na lang sa may tsura din naman.
Ayan.
Hindi naman mukhang,
Hindi naman tayo na katulad ng medyo may kaya na, ayan, baka bibili talaga, magandang klaseng relo na.
oo. Oo, halaga ng mga 5,000.
Oo.
Pero yung ano, tapos pang araw-araw lang eh, 5,000.
Oo. Eh sila,
Ginagamit lang yun pag mga special na okasyon.
lagi silang nasa aircon, nasa opisina, siyempre, papang-forma yon.
Oo. Eto, pawis. <laughs>
Yan, okay na to, sigurado na to. Ngayon, iset ko na lang sa oras. Tamang-tama yung petsa niya, Wednesday. Pero iset ko na lang. Alas 11:30. Yeah, yun na nga eh. Sabi ko, tayo naman mga ano lang na simpleng mamamayan eh. Basta meron ka lang orasan, di ba?
Kasi dati, hindi ako nagre-relo. Eh, laging hugot ng cellphone.
Oo, isa yon.
Para tingnan ng oras. Eh.
<laughs> Yan, okay na ito kuya. Yan. Ayan, nakabuhay naman na mano na tayo kay kuya. Ayan, ito kuya. Ito kuya, ay ano ko sa inyo ha.
Salamat.
I-search ninyo. So yun mga guys, mga kasuki, ano, na sa bahay ako, na meron akong mga kinakalikot-kalikot. Naghanap ako ng mga anong mga kailangan na pwedeng mga relo na pwede nating magamit or pwede pa nating ma-revive, ganon. Or pwede pa nating maayos. Kagaya nito mga guys, mga kasuki, oh. Seiko chronograph. Ito ay iniwanan na sa akin ng customer ko kasi circuit block na ang problema nito. Tatlong ano to mga kasuki, mga guys, tatlong coil siya. Ayan, original ito. Pag mga ganito, ano to eh. Ang makina niya is mga BX or BD. Yan. So ito may available nito.
Buong machine na siya, papalitan natin. Ngayon ang gagawin ko nito mga guys, mga kasuki, i-ano ko to, i-recondition ko to. Mag-i-inquire ako sa bilihan kung magkano makina nito. Tingin ko mga 1 plus mahigit. Tapos ipapabaping ko to para kung ano, pwedeng magamit uli. Pwede nating maibenta kung merong gusto. Ayan. Maganda to mga kasuki, manipis lang siya. Oh. Then may nakita akong relo ito mga guys, mga kasuki. Ito yung bracelet niya. Nung sinukat ko, masikip sa akin. Original siya. Ang pangalan ng relo is Palyas. Made in Germany, nakalagay sa likod. Oh. So tiningnan ko yung makina niya, okay siya. No? Ayan, nakalagay sa dial niya, made in Germany dito sa baba. Ayan. Tapos ang kagandahan nito, ang seconds niya nandun sa baba. Ayan, tapos ang minute wheel, hour wheel, nakaseparate yung sweep second hands niya. Yun, yung seconds nandito sa baba. Then meron siyang kalendar na nasa taas. So umaandar na ito mga guys, mga kasuki. Nilagyan ko ng battery. Sabi ko, uy, umandar, ayos to ah. O, di magagamit ko na siya. Yung ginawa ko, pinalitan ko ng bracelet. Kasi itong dati niyang bracelet, nung sinukat ko sa kamay ko, hapit. Ibig sabihin, masikip. Mahirap maghanap ng ganitong pandugtong mga guys, mga kasuki. Kuha niya na sa bracelet niya, mahirapan tayo maghanap ng pandagdag nito. Hindi rin pwede nating malagyan ng extension. Buti sana kung ganito ang bracelet niya, itong mga ganito, pwedeng malagyan ng extension. Ayan. So yun, bigla akong nagkaroon ng magandang klase ng relo. Palyas. Ang makina nito mga guys, eh, ayan, napakita ko sa inyo. Buksan natin. Ayan, ito makina niya. Made in Germany, pero ang makina niya is Miyota, Japan. Ayan o. So combination ano, made in Germany, pero ang makina is Japan. Oh, makita nyo sa dial niya, medyo faded na. Nakalagay made in Germany. Palyas. So okay, bigla akong nagkaroon ng relo na parang classic ang style niya, ang dating niya.
Ayan. Hindi ano lang to mga guys, mga kasuki. Hindi yun. Hindi salpak lang ang kuha niya, ang takip. Pero chinek ko yung itong crown niya, okay naman siya. Pwede pang basa-basain. Tapos itong takip niya, okay pa rin yung gasket. So kahit magugas-hugas ng kamay, okay lang. Pero pag maligo, maglaba, tatanggalin ko siyempre. Ayan. So yun ano. Marami pa akong mga relo doon sa bahay mga kasuki na mga na-stock. Ibig sabihin, mga iniwanan na ng mga customer. Halimbawa, kagaya nito, nahalukay ko rin doon. Swiss Army siya, oh. Ayan. Pero, ayan, meron siyang yung red na ano na cross sign na Swiss Army, may kalendar. Date lang, walang day. Pero ang makina niya, ayan, Japek. Oh, hindi original ang makina niya. Kumbaga na-check ko na ito mga guys, mga kasuki. So wala na to. Talagang pangit din naman ito i-recondition dahil unang-una, fade na itong dito niya. And then itong case niya medyo hindi na maganda. Ito pa, meron pa akong nakalkal. Ayan, medyo okay din ito. Maganda design niya, Valentino. Ayan, basag nga lang, may tama na rin ang salamin niya. Yun na nga ano, pag mga di-battery, Valentino, QQ, yan. Ano pa yung isa na pag mga ganyan mga quartz, magagandang klase makina niya. Ito 2030 ang makina nito eh. Ayan. Ayan. So yun ano, halukay-halukay. Kasi may hinahanap ako eh na kailangan. Ayan, nakahalukay din tayo ng Seiko. Marami rin akong mga Seiko stock doon sa bahay ng mga ganito, na mga iniwanan na ng mga customer. Pwedeng i-recondition. Ito, nakahalukay pa ako ng isa. NL, US, NL. May angkla siya. NLKC. Tapos itong, ang kagandahan nitong case nito, Ang tawag nito is ano, original yung pagka gold plated niya. Kalimutan ko term ng tawag niyan. Ayan. Tapos ang makina nito, kasi itong mga ganitong mga kasuki, binibili pa ito ng mga naglalako ng bumibili ng alahas. Ayan, binibili nila itong ganito, itong mga kaha na ganito. Ayan, pag kami mga naglalako o bumibili ng mga ginto pilak, ayan, kasama ito, binibili nila itong ganito ang kaha, mga kasuki. Kasi parang tinatanggal nila yung pagka gold plated nito, tinutunaw nila eh. Ayan, ito ang makina niya, Japan. So, ayan, Epson. Ito, madali lang ito i-replace ng makina. Pwede nating i-replace to para magamit uli. Kasi maganda yung ano niya eh, yung kaha. Pwede itong pang ano, pang mga disente. Lagyan lang natin ng bracelet na maganda. Pwede na uli siya magamit. Recondition natin. Ayan, nakahulukay din ako ng Seiko 5 original. Ito, double bridge naman siya. Ayan mga kasuki. Day and date na Seiko 5 original. Double bridge, mga ano ito, mga lumang modelo ng Seiko 5 automatic. Ayan, double bridge. Kaya lang wala na yung balance, ano niya, hair spring o yung balance wheel niya. Parang alam ko nailipat ko sa ibang makina, ganun. Nagamit na natin. So yan, pero pwede pa rin natin tong bilhan. Kaya lang medyo mahirap ngayon maghanap na ng double bridge na <clears throat> Seiko machine. Yan, 4206 to eh. Yung machine nito. Yan, 4206. So yun mga kasuki, ano. Medyo anong araw ngayon, medyo matumal. Dalawang araw na nag-holiday. Ayan. Halukay-halukay muna ako ng mga pwedeng mapakinabangan o mapagpiyasahan. Kasi halimbawa kagaya nito, Seiko 5. Meron kong mga customer na dumating na Seiko 5 din. Putol ang ano, putol ang sira ang escape wheel. Ayan, pwede nating makuhaan to ng pyesa. Ayan. O kaya putol ang, kaya sira ang pallet fork. Ayan. Or yung ano nito, o yung Yung pull lever, yan, kung okay pang pull lever nito, pwede natin magamit. Yan, di ba mga guys, mga kasuki. So yun ano, habang hihintay-hintay tayo ng customer, kalikot-kalikot muna tayo. Yan. Yan, so have a good day sa lahat mga guys, mga kasuki. Aking mga viewers and subscribers, have a good day po sa lahat. Thank you, thank you.